Kung sino man para sa akin, di ko
Alright. <laughs> It's back again. It's back me. Hindi po, ano man na it's back me. <laughs> English muna pa. Hindi po kayo. <laughs> Dahil ka na mag-try. <laughs> Makasupog-supog. <laughs> Sain mo ba ya pinurot iyan? <laughs> English me, it's back me. Ano yun? <laughs> For today's video nga ni mga ano, yaon po nga ni ako digdi sa Santo Domingo, Albay, kahaloy-haloy ng request ini sa kuya. Pasensya na po sa nag-request. Ano, masyadong natakluban na, masyadong natambong na kadakol kaya pong schedule na di naman po ako mga nakaaging semana, bulan, uro aldo pa nga ni, dainang pahingalo si Ron Bicolano. <laughs> Kaya naman, ngunyan ko sana po ini na-upload. Pasensya na sa nag-request. Pero anyways, ang importante, mahalaga. Charing! <laughs> Napasadahan ta. Ang importante, nahiling ta sa indong barangay. Bagto Narumduman ko nga sa chat sa kuya kang sarong nag-request kaya digdi, idol, pasaday man daw tabi ang sa kuyang barangay.
Nayo.
Taloy na po kaya ako. Dai ko po nahihiling iyan. Tasapot sarop pa da nga ni mga noy. Gusto niyang pasadahan nga ni ang barangay ninda. Kasugat na kaya dakulon po da ang Marites. Joke lang. <laughs> Hindi man. Dakulon. <laughs> Hindi ko na aram sa mga. Dahil haloy na po na kaya na siya nakauli sa indang lugar. Actually po nasa ibang lugar siya. I think nasa Manila siya. Gusto niya lang po talaga mahiling sa iyang ginikanan. Kahit lamang da sa paagi ko, sa diit na bagay na ini. <laughs> Mabawasan man lamang po ang sa iyang kapungahon. Sisay man ako para tumanggi.
Kaya kung
Aram ko man sa mga katabang sa Indo, for the go ako dyan. Alright? Sino lang sa panggasolina ko later ha? <laughs> Hindi mo may kapalit pala. <laughs> Joke lang po. Ano? So ang lugar nga ni po rin ng tigbisita ngunya na aldaw, iyo nga ni po ini ang Sitio Bical, Salvacion, Santo Domingo, Albay. <laughs> Hindi mo dahil ko aram ang barangay na ini. Kung dahil kayo may nag-message sa kuya, dahil ko po maaraman po. Iyo po pala ini ang lugar ninda. Iyo po pala ini ang sa indang barangay. Magayunong pong maray. Very fresh. Sabi niyo na na Marites. Pero mga kumbaga, very sulim po ang barangay na ini. Kung nahiling ko, nag-ag nga niya ako dyan, dahil katawo-tawo kaya, ay man yun po ang Marites. Wara man ki Marites, di ba? Huni po ang sendang high school. Okay po, yung pong National High School sa Sitio Bical, Salvacion, Malili, Malilipot ko sa Santo Domingo, Albay.
Kaya
Shoutout po sa gabos sa taga-digdi sa indong barangay. Mabuhay po kamo gabos and mag-urog na kita.